Akin na to. Akin na yan. Akin na yan, Basyang. Akin na yan, Basyang. <laughs> Napagod ka na. <laughs> Napagod na si Basyang. Akin na yan. Oh, ba't nakaganyan ka lang? Ayaw mong bitawan yan. Favorite mo yung laruan na yan. <laughs> Favorite mo yung laruan na yan, Basyang. Ah, ba. Mm, bo, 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 bo. Kit, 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 kit. Ang ganda ng laruan niya. Mhm. Ang ganda ng laruan niya. Ang lakas mo ah. <laughs>